Ano next move niyo, Judge?
Miguel, you know what? Come to think of it, mga lamok at langaw lang naman yung mga yan.
Si Governor Rodante, ang susunod natin pababagsakin.
Gob, sigurado ka ba makikipag-usap ka dyan kay Judge?
Kailangan himasin natin si Judge. Para hindi halatang may plano akong pabagsakin siya.
Gob, si Lovely.
Hayop na babae. Mukhang magpapagamit pa kay Judge para lang pabagsakin ako.
Anong gusto mong gawin ko dyan, Gob?
Burahin sa mundo yan. Sa lalong madaling panahon.
Susunod, Gob.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.